Alam niyo, salamat sa pagligtas niyo sa akin. Tumawag lang kayo pag kailangan niyo ng tulong para makaganti ako sa inyo.
Senyora Bettina Caballero.
Hindi ka pa makuha sa buhay na ganito.
Noy, nanay ako. Kailangan kong masiguro na ligtas at maayos ang lagay ng anak ko.
Ilang beses mo na sinabihan si Marites na unahin niya sarili niya pagdating kay Rigor. Eh ikaw, may natitira pa bang pagmamahal sa sarili mo?
Tanggol, pinagbibigay siya ni Mayor. May malaking impormasyon. Sigurado ako, sasamantalahin niya yun para makaganti kay Tanggol.
Maraming salamat, ano. Hindi ko namin matatanggap yan. Huwag po kayo mag-alala sa amin. Sanay ho kami sa kahit anong gulo sa Quiapo. Kaya-kaya po namin ang sarili namin.
Chief, nagsisimula na programa.
Kailangan maging maayos, masaya ang Prison Week.
Pumunta kayo sa araw mo rin ng mga gwardiya. Buhay ng mga baril. Para kaya natin makipagsabay sa mga gwardiya ni Espinas. Baka mamaya magkatotoo sinasabi niya Mayor. Dapat alerto tayo. Baka bigla tayo traidor ng labo.
May bagong pasok ka. Ikaw na mag-abang. Ikaw mismo magdala sa selda. Big time daw yun. Chief, nasan partner mo?
Baka nasa selda pa.
Oh.
Pumunta kay Roca.
Hindi po pwede. Balatukan, pumunta ka sa selda ni Tanggol. Sabi mo lumabas sila ng grupo niya. At makisali sa mga kasiyahan dito.
Pinsan na to sa isang taon! Lumabas na kayo!
Hindi. Hindi ka rin nakatulog, ano?
Hindi.
Siguro iniisip mo, bigla kang susugurin na naman ni Rigor.
Hindi yun ang iniisip ko. Si Marites. Ginawa ko ng lahat para iiwas siya sa lahat ng sakit. Pero habang ginagawa ko yun, ako naman ang nasasaktan dahil hindi niya ako pinaniniwalaan.
Siyempre bilang ina, lahat ng mabuti, gusto mo sa anak mo. Pero hindi siya matututo hanggat hindi siya nadadapa at nasasaktan. Baka minsan, sa sobrang pagprotekta mo sa kanya, hindi niya na maitidilat ang mga mata niya sa katotohanan.
Tama ka, Noy. Hahayaan ko nang lumaya si Marites para matauhan siya sa mga pagkakamali niya. Hindi siya matututo sa mundong ito habang lagi akong nasa tabi niya.
Hindi. Aalis na ba tayo?
Ay, nako! Hindi ako nakatulog kagabi dahil sa kriminal na anak ninyo. Diyos ko, ang gulo-gulo ng pamilya ninyo.
Tigilan mo kami, Roda. Ang aga-aga eh. Pinoproblema pa nga namin si Edwin eh.
Diyos ko, iniisip ko na nga nung lumayo na dito sa inyo eh. Puro kayo kamalasan, nakakahawa ang kamalasan ninyo.
Ikaw ang malas sa buhay namin. Dahil sa walang awa mong paniningil na aksidente ako. Sa'yo nagsimula ang kamalasan namin.
Ay, mula nang saksakin ako at mula nang nakawan ako at nasunugan ako at mula nang tumira kayo dito, puro kamalasan na ang dala ninyo. Puro kamalasan, kailangan umalis ako dito.
Abay, kung kami malas sa buhay mo, ikaw lumayas dito.
Talagang aalis ako. Pag nakaalwan-alwan ako, aalis ako dito. Malas ang bahay na ito, nakakaloka kayo. O ano?
Ma'am Roda, halika na po kayo.
Saan?
Magtatalakad na po tayo. Doon sa palengke. Ay, teka po pala. Alam niyo po ba kung ano yung nakita ko?
Ano?
Si Ma'am Rigor at saka si Aling Dingding nagkapisikalan doon sa may basketball court. Marami pa nga akong nakakita eh.
Talaga?
Oo, di ba? Oo.
Nakahanap din ang katapat, ang katapangan ni Tinding at sa manugang pa niya. <laughs> Sige, punta na tayo doon sa tindahan, sa palengke, para makahanap pa tayo ng iba pang mga pangyayari.
Tayo na tayo po. Marami po tayong maibenta. Tayo na, tayo na.
Alagay niyo, alisin niyo lahat dito. Aalis na ako dito. Babo, malas, nakakaloka.
Kukuha lang ako ng baon natin. Kuha akong tinapay. Tinding, halika na. Baka makita pa tayo. Pilitin tayo huwag na umalis. Halika na.
Tayo na.
Bilis na.
Hindi ibig sabihin na sa pag-alis ko sa bahay na ito, mapuputol na ang pagiging ina at lola ko sa pamilyang ito. Pero kailangan kong gawin ito. Tayo na, Noy.
Tingnan mo nga naman ang swerte ko. Tadhana na ang gumagawa ng paraan para ilayo ang mga taong walang silbi sa akin. Una, si Severino. Ngayon naman, si Dinding. At ang pinakahinihintay ko, si Tanggol.
Chief, usap ko na. Labas na raw eh.
Ang aarte naman ng mga yan. Ang kakapal ng mukha. Ako na mismo ang nagpapatawag, hindi pa lumabas.
Chief, ito rin si Tanggol eh. Hindi mo mabasa. Hindi mo alam kung anong gusto.
Makuha ko lang ang tinitingnan. Mapapasunod ko yan sa lahat ng mga gusto kong ipagawa sa kanya. Konti na lang. Konti na lang.
Ayun, andyan na sila Tanggol.
O, sabihin mo dito na sila umupo.
Tanggol! Dito raw kayo umupo, sabi ni Mayor.
Kompleto na sila. Tara, tara tayo.
All this time we've been together, and I still my heart feel. Sometimes I wish you just talk to me.
Maybe it's make believe, maybe it can't be true. I try to tell myself I'm not in love with you. Thought that I knew everything. Guess I don't know anything. Yeah, I get emotional and hypothetical, wondering if there are all kinds of things I'm not supposed to know. I try my best to let it go. Maybe then you bring me back, bring me back. You leave my feet up off the ground. If I'm constantly turning to you, to you. Even if what I'm feeling right now, you come from my heart. You tell me that you need, then you walk away. It's true. So know what I'm supposed to do. I'm stuck in the middle with you, with you. I got me really confused.